Nakakatuwa talaga itong si Maharlika, no? Lahat talaga ng nangyayari dito sa ating bansa, pati yung nangyayari sa kanyang mga personal na ginagawa, ay isisisi sa nasa Malacanang. Ito po ay obsession na. <laughs> Desperado na. Gusto niya na talagang pabagsakin ang nasa Malacanang. Mag-isip kayo ng mabuting paraan kasi, hindi yung mga ganitong klaseng, 'di ba, pag-atake sa nasa Malacanang. Dahil sabi niya, ito daw na mga live ng SMNI sa nangyayari nga dyan sa KOJC ay mukhang mukhang kinokontrol daw ng nasa Malacanang. <laughs> You see, pati yung mga live, pati yung Meta, pati ang Facebook ay kinokontrol daw ng nasa Malacanang. Sila ba ang may-ari ng Facebook, ng Meta, at ng YouTube dahil hindi daw ma-share itong mga live nga na itong SMNI? Baka problema po ng account nyo, Miss Maharlika. Lahat po ng problema nyo kasi ngayon, kaliitang bagay na sa tingin nyo ay nagiging uncomfortable on your end, on your part, isisisi sa gobyerno, isisisi sa nasa Malacanang. Pagbibintangan ang nasa Malacanang, pagbibintangan ang gobyerno. Bwesit ka, gobyerno natin, namin to, ng mga Filipinos. Dahil ang tingin ko, itong si Maharlika ay hindi naman talaga Pinoy ito. Ito po ay either Duterte citizen or Quiboloy citizen. Hindi na daw ma-share. So ginugurgur daw. Ito yung term na ginagamit na itong mga buwaka ng inang to. Ano ho, ginugurgur daw ng mga putang inang bangag ang live ng SMNI. Kaya ito ang paraan nila, ito ginagamit nila ngayon para hikayatin naman ang mga kababayan natin na lumabas na daw ng kalsada, mag-alsa at lusubin ang Malacanang. Malabo yan. Malabo yan. May mga pera pa po ba ang mga organizers nyo para maghakot? Baka kasi wala na. Siguro kahit gaano kalaking yaman ang nakulimbat ng mga idolo nyo, ay mauubos at mauubos din yan dahil hindi naman ginagamit sa mabuting paraan. Una, kinulimbat sa masamang paraan, tapos gusto nyo pa rin gamitin sa masamang paraan, ay talagang hindi tatagal yan. So kung matuloy ang people power nyo, okay, dyan kayo sa Davao mag people power. <laughs> Punta ka sa Davao, Maharlika, para malaman mo, ano ho, malaman mo na ang totoo niyan, hindi naman kasi lahat ng taga Davao talaga ay natutuwa sa mga Duterte. Hanggang sa ngayon, marami na po ang hindi na natutuwa sa mga Duterte. At akala nyo buong Davao talaga ay suportado etong si Quiboloy? Naku po, hindi. Malabo yan. Tapos gusto nyo or aasahan nyo na susuportahan si Quiboloy, si Duterte ng mga kababayan natin na nasa or outside of Davao? Mga ulaga kayo. Good luck.